Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at hinirang. So ngayon po mga kapatid, sa larangan ng spiritual po, at magbabahagi rin po ako ng orasyon rin po dito sa, para hindi po tayo makulam rin po, parang kagaya ni Maestro Oshi po. Ayun po, si Maestro Oshi po, nakulam na rin po yung mga, mga kapatid. Albularyo na rin po yung mga kapatid. Na, na, biktima, na biktima na rin po sa ganyan rin po. Isang vlogger rin po yun si Maestro Oshi po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at magbabahagi rin po ako dito para hindi po tayo madali ng kagaya ng mga palipadangin pati sa mga kulam rin po, laban sa mga black magic rin po mga kapatid. At ito po yung mga ibabahagi ko. Mga dumadaan na rin po na sasakyan rin kasi dito. So ngayon po mga kapatid, nandito rin kasi ako sa trabaho kaya medyo ma, yung mga dumadaan rin po kasi dito sa kalsada. At break time ko rin po ngayon, kaya ngayon na po ako nakapag-vlog at ngayon lang rin po ako nag-vlog. Saka hindi na rin talaga ako totally na nagpo-post-post na rin sa YouTube channel ko rin po mga kapatid. Kasi bawal daw ako magbahagi ng magbahagi ng mga orasyon kasi mga ganyan. Kailangan sila daw tumuklas ng mga orasyon sa mga ganyan. Parang para sa akin napakahirap naman talaga yung mga ganyan. Tutuklasin tapos kukuha ng mga orasyon sa mga engkanto rin po mga kapatid. Eh di. <laughs> Parang di ba napaka, parang napakahirap rin, lalo ma, mahirap pa rin makapagkaibigan rin sa mga engkanto rin po mga kapatid. Meron rin kasi ako na madalas rin po mga, ito rin po, isa rin po, na madalas ko rin na babanggit ko rin po ito mga kapatid. Yung galing ko rin po ito sa engkanto rin po, sa puting engkanto rin po mga kapatid. Ito, pag bumibigkas rin po ako, nag-iiba yung aking paramdam rin po sa, ano yung parang tumataas ang aking loob rin po pag, bumabig, pag binabang, binabanggit ko po. Ito mga kapatid. Ay, may tawag na rin po. Ayun, kasama ko rin sa trabaho rin sa... Ha? Ha? Hindi, mag, ano, nag-vlog ako sa YouTube lang.
Ha?
Sa YouTube.
Nagba-vlog ka?
Oh, hindi na rin kasi ako nakapag-vlog sa YouTube.
Oo.
Vlogger din kasi ako sa YouTube nga.
Nagti-TikTok ka ata eh.
Ay, hindi, hindi naman yung TikTok. Hindi yan TikTok.
Ha? Nagba-vlog?
Oo, vlog. Ipopost ko yun sa YouTube yan eh.
Ano ba ang ano mo, YouTube channel?
Ah, batas ng lihim na karunungan. Batas ng lihim na karunungan.
Oo, oh, ang lupit ah, batas ng hindi naka...
Oo. Oo. <laughs>
Ayun siya na, mamaya na.
Ay, ayun, mga kapatid, sa larangan ng espiritual rin po. At nagulat rin po yung kasama ko sa trabaho rin po namin. Ayun po yung kasama ko rin po sa kasama sa rin po namin sa trabaho rin po mga kapatid eh. Ano, nag-ayos po ng mga ano rin po, tawag dito. Electrician rin po siya mga kapatid. Ayun mga ginagawa niya rin po mga kapatid. Eh, nawala na rin sa akin yung mga sinasabi rin po sa akin, yung kanina dito rin po. May dumaan rin kasi na kasama ko sa trabaho rin po yung mga kapatid. Anyway, ito yung po yung babahagi kong orasyon rin po dito mga kapatid. Yung ano, Yung la, sa mga palipad hangin, pati sa ano din, sa mga tigal po rin, pati lalo sa laban sa mga mga engkanto rin po mga kapatid. Pati, pati sa mga black magic rin po mga kapatid, maganda rin to. So, kung dinadasal rin niyo po sa araw, araw at umaga rin po. Hindi, umaga, umaga, umaga at gabi, dadasalan rin po ito mga kapatid. Pag bago kayo matutulog, dadasalan niyo rin po ito mga kapatid. At pagkagising rin po, para hindi kayo madali rin ng mga engkanto na nilalang na hindi nakikita rin po. Kasi may mga nilalang na hindi rin po mga nakikita. Ito rin pa pala yung, sina- yung babanggitin ko rin po ngayon. Eh, galing ko rin po ito sa engkanto. Ayan, natin ko na rin po. Ito yung galing po ito sa engkanto. Om batik tam, utek sam, sipaltuum, siba, diyom, turkom, po. Ayan po mga kapatid, galing po sa engkanto. So, at nag-iiba yung aking, yung ano ko, yung pangangatawan sa pagbumibigkas rin po kanyan. Lalo pang pasikip na sa ano yan po, yung sa pangkulam po yan, pag bumabanggit, bumabanggit ng ganyan po yan. Ito mga kapatid. Ito eh, yung mga kapatid, eh, binili ko lang ito sa Lazada rin ito eh, mga kapatid. Ayan. O nga rin po pala muna mga kapatid. At ipapakita ko rin pa pala sa inyo yung nandito sa mga gilid rin dito. Yung pinagano ng mga yellow rin po mga kapatid eh. Sa F S R po ako ngayon po mga kapatid. Ayan. Ayan po mga kapatid oh. Pinag-yellowan na rin po yung mga kapatid dyan. Ayan, mga gilid rin po yan. Yellow na rin po yan mga kapatid oh. Titingnan yung ice niya no. Kahit tinan mo yung mga kapatid eh. Pinakaano niya sa itaas rin po mga kapatid eh. Ano, pinag, nat, natutunaw na rin po yung mga yellow rin po. Kaya sa init rin po. Ayan oh. Puro yellow na rin po yan mga kapatid eh. Ayan. Ayan, mga ganyan rin po mga kapatid oh. So ngayon po mga kapatid, dapat lagi po tayo mag-iingat sa mga gumagawa ng mga black magic pag habang kayo ay tinitira rin po mga kapatid. Ang mga pamara, yung karamihan sa mga pamamaraan ng mga ano po, mga kulam rin po mga kapatid. At pwede nyo rin po iba yung mga pangalan kasi karamihan sa mga Facebook rin po, madali na rin kasi makuha ng karamihan sa mga ganyan rin po. Pwede rin kasi makuha yung pangalan nyo, pwede ma, ano yung picture nyo, yung mga ganyan rin po mga kapatid. Kasi pag nakuha rin ng mangkukulam yan yung picture, yung dadasalan na rin kasi ng orasyon na rin yan eh. Pero mas masaklap daw kasi yung pina, yung pina, ba yung babarangan kasi ano yun, insekto yung lalagay kasi yun sa mambabarang po. Nang gumagawa ng mga kalokohan rin po sa mga ganyan rin po. At ito eh, ibabahagi at ibabahagi ko na rin po sa inyo rin to. At pakingatan na rin po ito at lagi po tayo magdadasal sa Diyos sa ating makapangyarihan sa lahat rin po.
Orasyon pangontra sa engkanto, lamang lupa at palipad hangin. Kailangan itong dasalin araw-araw bago matulog at pagkagising. Simula dasalin sa Biyernes at inuulat na dasalin muna ang isang ama namin. Ito po ang orasyon po na bibigkasin po natin po. Aboris tatis sabaot kunipabis via bitit. Ayan po, three, three times po ang ating bibigkasin po yung doon sa itaas po mga kapatid. Ito po, pangalawa na rin po ito. Aboris tatis sabaot kunipabis via bitit. Ayan po, isa na lang po. Aboris tatis sabaot kunipabis via bitit. Ayan po, nabigkas ko na po yung tatlo po yan. Sa ibaba na lang po, bibigkasin na rin po yan ng three times rin po mga kapatid. Himomti kurami iyum nisim Nuwam bilurim krisara muwim Sam aratom aksom okram bikriam. Ayan po, nabigkas ko na po yung isa rin. At dalawa na rin po bibigkasan ko rin po dito mga kapatid. Himomti kurami yum nisim Inuwam bilurim krisara muwim Isam aratom aksom okram bikriam. Ayan po, isa na lang po. Himomti kurami yum nisim Inuwam bilurim krisara muwim Isam aratom aksom okram bikriam. Yan po. May bibigkasan rin po pala tayo ng isa rin po po dito. Mababa rin po itong orasyon rin po mga kapatid. Lakas pong depensa rin po ito. Ito pa po yung karugtong rin po nito mga kapatid. At bibigkasan rin po ito sa tatlong beses rin ito mga kapatid. Biniltam, rinadiktam, biniti, makulatam, elibate, elibela, elikulapa, elibena, egra, egrayum, egrumit, eresum, esmutum. Puderan mo po ako sa lahat ng oras, aktudum, gubernatum, Nazarenum, universum, sumikam, dirit, rekam, ignum, kayo po bahala sa akin. Ararita, ain namin. Ayan, three times pong bibigkasin po dyan mga kapatid. At napakalakas ng orasyon na rin po to. At ito po yung araw-araw kong dinadasal na rin po to. At ito, bibigkasin ko rin pong isa rin po to mga kapatid. Binigtam, rinadiktam, biniti, makulatam, elibate, elibela, elikulapa, elibena, egra, egrayum, egromet, eresum, esmutum. Puderan mo po ako sa lahat ng oras, akdudo, gubernatum, Nazarenum, universum, sumikam, dirit, rekam, ignum, kayo po bahala sa akin. Ararita, namin. Binigtam, rinadiktam, biniti, makulatam, elibete, elibela, elikulapa, elibena, egra, egrayum, egrumit, eresum, esmutum. Puderan mo po ako sa lahat ng oras, akdudum, gubernatum, Nazarenum, universum, sumikam, dirit, erkam, ignum, kayo po bahala sa akin. Ararita, amin, amin.
Yan po mga kapatid, kung nabigkas nyo na po yung lahat-lahat at i- na rin po natin sa dibdib rin po yung mga kapatid. Kung magsusulat rin po kayo ng mga orasyon rin po mga kapatid, kailangan ay tama po yung mga all caps rin po mga kapatid, yung sunod-sunod ng mga sulat rin po mga kapatid, kailangan tama rin po mga binabanggit nyo rin po mga kapatid. At yung pagbabasa rin po niyan mga kapatid. So karamihan rin po sa mga may mga nakakausap po rin po sa mga ganito, marami rin na ano, hindi kaya kasi basahin yung mga orasyon rin po mga kapatid. Kasi iba kasi mga lingwahe na rin po yan. Kasi mga, yung mga orasyon na rin yan, galing sa kabilang mundo na rin po yan mga kapatid. Kaya pakalagaan na rin po natin yan at pakiingatan na rin po yan natin. At napakalakas ng depensa rin po natin sa katawan na rin po yan mga kapatid. At pagbalutin na rin po yan laban sa mga palipadangin, pati sa mga black magic rin po, pati sa mga pantigal po rin po mga kapatid. Ayan, napakalakas ng depensa rin to. At ito rin po mga kapatid, araw-araw kong ginagawa rin po to. At aking ginagamit rin po to mga kapatid. At karamihan rin to sa mga batikan ng mga manggagamot rin po, ay ayan rin yung mga pandepensa rin po nila. Ayan rin po. At naway pagpalain po tayo ni Yeshua na ating Panginoon sa sanlibutan rin po mga kapatid. Kaya karamihan rin sa mga manggagamot ay walang masyadong matibay na pandepensa rin po sa kanilang sarili rin po mga kapatid. Kaya sila ay nababalikan rin po ng orasyon rin po mga kapatid. Kailangan sumuri tayo ng maigi rin po para hindi tayo mapahamak rin sa mga ganyan rin po. Lalo yung mga gantong orasyon ay lalong hindi nakikita rin po. Kasi invisible rin kasi mga ganito. Ay napakahirap ng tuklasin ng mga mahiwagang mga mahiwagang spell na rin po ito mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at naway pagpalain tayo ni Yeshua na ating Panginoon sa sanlibutan. At um, kung saan kayo naroon ay naway pag maging maingat po kayo.